Hello guys! Welcome back to another video, and ngayon ay maglalaro tayo sa isang server na ang pangalan ay Juicy Craft S M P. Ang Juicy Craft S M P ay private server namin mga magkakaibigan at ngayon dun tayo maglalaro upang makatagal tayo ng paglalaro. Yun. Siyempre, yun naman yung kailangan natin gawin, makatagal tayo sa paglalaro. So, yes, um, let's go and play this right now. Just wait, wait lang. Yan. So, ala, ano nga, medyo may nasimulan na ako dito sa server na to, pero medyo mas baguhan pa ako kaysa sa kanila kasi sila, ano na, may mga diamond armor na sila. At ako pa, ito, naka-iron. Kawawa naman ako. <laughs> Yun nga. So, tulog muna tayo kasi gabi na. Ah, yan, yan. Yo, nakatulog din tayo. So, yun lang naman. Ito pa, yan. Tas, ayun, yung, yan, yan. Hello guys. Pogi ko, diba? Yan talaga pag pogi. Yeah. Treat me up. Joke lang. So, ito nga. Ano yan? Mag-subscribe kayo ah. Yan. Wala palang pangalan yung server. Kala ko meron. Yan. Mag-subscribe kayo. Pag di kayo nag-subscribe, kawawa ako. Yan. Subscribe guys. Kailangan na kailangan ko ng subscription. Nag, nag, nag-voice reveal na nga ako, diba? one hundred sub, ano pa lang subs. Face reveal at five hundred, I guess. Kapag naka five hundred tayo guys ngayon, just subs, ano na ako. Face reveal. Ito, si Daisy to. Nag-video kasi ako nung nakaraan, tas hindi na save. Nag, nag-lag yung cellphone ko, ayun, nabura. So, eto. Sayang lang. So, yes. Mag-subscribe kayo. Ha? Tanggalin ko muna yan. Mag-subscribe kayo guys. Subscribe and like the video guys. We need that sub. Kailangan natin ng five hundred subs ngayon. Okay? Okay ba? Okay, okay. Okay, let's go. You know, ngayon is hati nga pala ang episode one sa part two kasi medyo mahaba yung na-record ko. So, hinati ko sa dalawang part. So, ito nga. Yes. Ito yung part one, syempre. Kailangan, ito yung unang binidyo. Ah, diba? Ang galing. Mm, galing, diba? Oh, ang galing. Lagay ko muna. Yun, para may protection na. Ayun, oh, iron pala. Kainis naman. Nasa ano ako ngayon? Cherry Blossom. Eee, Cherry Blossom. Kimi no Tori. Ang O A. Yes. So, ayun nga. Ganap ako ng mga bagay-bagay.
Hmm, ito. Blocks pala ito. Teka, ano nga bang gagawin ko? Ah, yun. Okay. Kailangan kong i- Yan. Brownie. Hi, Brownie. Brownie. <laughs> Brownie. Glass. Design ko muna yung ano. Yung storage. Ito kasi yung storage. Kailangan kong designan to. Ang pangit ng pink. Hindi bagay dun sa ano, color. So, ginawa ko na lang white. Ang galing. Ayan. Sinira ko yun. Sayang lang. Sayang. Ay, ginoo talaga. Sayang ang salamin. Sayang ang pera ko. Pinambili ng loob. Yun nga, sinira ko kasi ang pangit tingnan. Hindi bagay. Ay, naglag. Ay, naglag ang cellphone. Ay, yaw. Ay, yaw. Naglag ang cellphone. Ayan, okay na. Yan. Ang gagawin lang naman natin dito is eto. Papalitan yung mga salamin na color pink. Ay, naglag ulit. Talaga naman, ginoo. Ayan, ayan, okay na. Eh, tahimik muna ako guys. Baka nairit na, nairita na kayo sa akin eh. Tahimik na muna ako. Welcome back again. Okay, okay. Sige, tatahimik na talaga ako. What's up, yo? Sige na, ayoko na. Salita ako, YouTuber ako eh. Kailangan yun eh. So, guys, subscribe naman kayo kung di pa kayo nakasubscribe. Iyak na ako dito. <laughs> Yes, ang O A. Okay. I put. Okay, okay. Okay, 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 okay. Aray, takting yan. Ang next episode natin guys, ano tayo? Magmamine tayo. Pagkatapos mag-mine, di-delete, di-delete, ha? Di-delete? Di-delete yung Ender Dragon. Ha? Ang galing. Gawa muna tayo saan kasi kulang. Sige, naglag. Ang galing. Sige. Yan. Yan. Gawa tayo saan dito. Akin naman, te. Wala nga lang pangalan. Pero okay lang.
Ako pa lang, ilan lang kami naglalaro dito sa server. Hindi ko lang alam kung pwede yung iba sumali, pero bawal. Hindi ko alam, alam ko bawal kasi private nga, di ba? So, ayun. Kung ano na pinagsasabi ko dito dahil wala na akong masabi. Aray, nalunod na pala ako. Sa iyo. Ay, kimi no tori karina, it's my... Ay, ginoo naman talaga. Okay, ayun. Kuha lang tayo sand dito. Ay, ang ingay. Shut up. Ayan, kuha lang tayo dito para makakook tayo ng sand. Let him cook. Okay, ayun nga. Ayun, kuha, kuha tayo nitong sand. Ayan, kunin natin to. Ayan. After nun, syempre, punta na tayo ng base. Ay, hindi. Kuha pa tayo unti. Ay, hindi. Kuha pa tayo unti, kuha pa tayo unti. Dapat pala gumawa na ako ng extra shovel para mas madali na lang yung buhay natin. Hindi yung ganito. Putik na yan. Ayun nga guys. Ang goal natin in this video is matapos yung storage. Pero ano yun, hati nga sa ano, dahil nga hati ito sa dalawang video. Siguro pagka na-edit ko na yung pangalawang video, doon na ako gagawa ng ano, second episode. Kasi yung next kong i-upload, ano lang, part two ng episode one yun. Yun yung ano, kabu- ang kabuuan kasi ng one, kabuuan kasi ng one epi- first episode is fifty. Tapos, yun. fifty episode kasi. So, that continues yung ano, pag-edit ko kasi mahirapan ako mag-edit nito pag puro fifty episodes. So, ang gagawin ko na lang siguro mag-start ako ng twenty mi-, hindi, twenty minutes lang ako magre-record para madali ko lang ma-edit. Tas, ayun, upload ko na agad. So, para maka-ano pa kayo, maka-update kayo sa nangyayari sa world ko. World namin. Ayun. Ano, pag nakapag-mine na ako, punta tayo spawn para makita nyo. Layo na spawn, nasa, kalimutan ko na. Basta sixty-seven, thirteen, negative forty ata, ganun. Kalimutan ko na eh. Yun, teka. Luto pala, lutuin pala natin to. Yan, luto na, luto, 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 luto. Yan. Yan, so, ito. Hindi ko alam kung anong gusto kong gawin dito eh. Ang laki pa ng space oh. Siguro, gagawa ko ng fountain dito sa gitna. Tas dito, um, ah, uh, de-designin ko na lang yun. Ako na bahala dyan.
Nom nom. Nom nom. Sorry guys, walang sound yung sa Minecraft mismo kasi yung record, ginagamit ko kasi yung pang record. Medyo mahirap gamitin. Kailangan kung magre-record ako, magvo-voice da, magvo-voice din ako. So ayun. Pero sige, ano na lang gagawin ko. Para makapag-record na rin agad ako, magvo-voice na rin agad ako. Para all goods. Ano na lang, edit, edit, then update. Update, ha? Edit, edit, then upload. Yun. Ayoko na mag-voice over dito sa ano. Sa CapCut, ang hirap, ang tagal. Tingnan mo, nine minutes pa lang ako. nine minutes pa lang tayo guys. May ano pa. eleven minutes. Yan, twelve minutes. Eh, tumagal kagi. Galing na na. Kunin lang natin to. Then, yan. Tas, yan. Lalagay natin dito. Kagabi na guys. Tulog ka na. Sa tabi ko. Ay, uy, naglag. Ay, naglag. Uy, naglag. Ay, ang galing. Ayan, okay na. Ay, ang naglag ulit. Ang laka, naglag. Oh, no. Oh, no. Ayan, okay na. Ito naman. Fuck. Fuck. Tada. Okay, tulog na tayo. Uy, ang ganda na sunset. Tingnan mo to, tingnan mo to. M L G bucket. Naglag. Boom, boom, patay. Boom, naglag. Boom, patay. Oh, galing panis. Oh, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Eh, ganun ang pro maglaro. Uy, uy, kalma, kalma. Baby, kalma. Yan, kunin natin to. Ayan. Tapos i-place natin to para walang spawn na mag mob. Para walang mag-spawn na mob. Yan. Yan. Lalagay natin to dito. Tapos matutulog na tayo. Tignan mo yung base ko naman. Galing, di ba? Tignan mo. Saan ako natutulog? Galing. Napakagaling. Napakagaling talaga. Yan. Yan. Labas na tayo guys para yan. Siyempre mag-build. Ano pang gagawin natin? Hindi naman tayo pwede mag-invade kasi peaceful server to. Tsaka lang, pwede kapag ano. Pwede ata kapag napatay yung Ender Dragon. Lugi sa kanila. Nalik ko na agad yung ano ko, co-, coordinates. Eh, goal. Naka-iron pa lang sila. Naka-diamond na sila. Lugi-lugi tayo guys. Anong gagawin natin kapag ano? Kapag andyan na yung mga kalaban, I mean mga ibang ano, player. Ay, siyempre, makikipaglaban. Ano pa ba?
Pwede bang iba, i-fast forward ko na lang to dahil napakatagal?
A few moments later.
So, ayun nga. Ay. Nak, nam. Ano to? Nang ganito. Ay, ginoo naman talaga. Oh. Sayang lang. Hmm. Ay, ginoo. Ay, ay, sus. Ah, ba't mo sinira? Ba't mo sinira? Ay, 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 mm, sige, sirain mo. Sige, sirain mo. Sirain mo yan. Ayan, okay, okay. So, ayun nga. Um, nung finast forward ko yung video, yung tinanggal ko yung video ng buong ano, halos, ang natira na lang is fifteen minutes. So, ibig sabihin nun, almost eight minutes yung ano, eight minutes, ang tagal, tagal naman. Ayan, maging maingat tayo. Ayan, maging maingat. Sayang yung salamin. Ayan, naglag. Yeah, yeah, nice. Ayan. Sayang eh, sayang eh, sayang. Kainis eh, sayang. Kaso ang malalagay ko lang pala dito is one block na chest. Hindi ko sila madodouble, kainis. Hindi ko naisip yun, pero hmm, wala naman na tayo magagawa. Okay na yan. Patapos na rin kasi, patapos na rin yung first ep-, first part ng fir-, fir-, first episode. Yan. Ayun. Ayun nga. Ayun. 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 <laughs> Puro ayun. So yes, um, halos dito ko na rin ikakat yung first episode. Tas i-edit ko na rin yung second. Yan. Ano to? Uy. Uy, ayan. Uy, may kulang na isa. Ayun nga. Mm, that's all guys. Tutulog muna ako then. So, thank you sa panonood ng ating episode. So, bye-bye and thank you. Bye-bye and thank you. Uy, wala pa palang pasok. So, yun na. Bye-bye.